Sa loob po ng panunungkulan ng Pangulong Marcos, magmula noong June 30 ng 2022 hanggang ngayon, ito ang pinakamabilis na bagsak. Nilang pareho. Nilang pareho. So, magmula sa excellent, yan, di ba? High, ayan. And then, tawag ka rito, yung isa pang level. And ngayon po nasa moderate.
Moderate.
<clears throat> Ang next niyan, low na, mababa na. So dito ho talaga maaari nating sabihin, kasi ako naniniwala ko sa sino man pong presidente ng Pilipinas o ano man pong matataas na posisyon sa gobyerno, they have the capability and resources to conduct monthly survey practically. Nagsusurvey yan sila. May sarili silang survey firm actually. <clears throat> Opo, at buwan-buwan alam nila yung trust at approval ratings nila. At sigurado ako, itong gantong mga kilos po na siguraduhin, kasi nga yung promise na 20 pesos, di na matutupad yun eh. Hindi na ho matutupad yun. So dahil dyan, ito nga po, di ba, ang kantyaw lagi sa gobyerno, presyo ng pagkain, eh bigas ang pangunahin na sanhi ng mabilis na inflation. So may kaugnayan ito, itong ganito pong gawin na <clears throat> you're diverting the issue sa totoong dahilan kung ba't mabababa, bakit ba mataas ang presyo ng bigas. Right? So, ngayon, dahil dito sa isyong ito, sigurado ako, lalo pang gagawa ng kung ano man po mga pakulo itong DA ng kung ano-ano para lang po matanggal yung init sa tanggapan ni Presidente at maibaling ng taong bayan ang ating pong muhi o ang ating galit o ang diskontento sa sinasabing dahilan kung ba't mataas ang presyo ng ating pagkain. Eh, oh, may kaugnayan yan. Kasi ito hong nagdaang mga araw, puro sila patalastas, patalastas sa lahat ng mga dyaryo, di ba? Yung doon mo doon mo na mapapansin eh.
Isang buong page, PR.
Yung galaw ng gobyerno, oops, mukhang nakakaramdam sila na bumababa po yung trust and approval ratings. Ano ho ba ang implikasyon nito? Kapag po sumadlak po sa bumaba ng bumaba yan, yung governance mo ay hindi matibay. Nangyari ang panahon ni Gloria Arroyo <clears throat> na talagang negative na ho yung kanyang trust ratings and approval ratings noon. Kaya lagi siyang aligaga, di ba, na baka may mga nagtatangka sa kung ano-ano. Hindi magandang pangitain po yan sa isang nakaupong presidente. But again, mga kapatid, ano ho, wala naman tayong gusto rin pong mangyari kung hindi nga gumanda ang buhay ng mga Pilipino, di po ba?